Ay, Diyos ko po. Oh. <laughs> Anong klase? Sa sobrang bigat. Baka mahulog. Isa pa, iusod pa konti. Yan. Okay na. Tanggalin. Yan. Para may ano, harang.
Galing mo talaga, boss.
Grabe. Kinarga na yung basura dito sa block, ano, block 4. Ayan, nakahakote na. Hindi kayang hilain, hindi karga na lang. Tapos, doon na lang itapon daw sa baba. Saan ba yung ano yan? Doon sa ano?
Clubhouse.
Sa likod?
Oo.
Eh, bawal doon.
Saan tapon yun?
Doon sa harap, sa gilid ng gate.
Pwede doon?
Mga debris lang naman yan doon eh.